Magandang araw mga kawika. Ngayon ay tatalakayin natin ang tekstong procedural. Ano nga ba ang tekstong procedural? Bakit nga ba mahalaga sa mga mag-aaral na malaman o mabatid nila ang tekstong procedural? Panoorin natin ang video para malaman natin ano nga ba ang tekstong procedural? Ano nga ba ang tekstong ito? Panoorin natin ang video.
Okay, maraming salamat sa may-ari ng video. Ano nga ba ang tekstong procedural? Kapag sinabi natin tekstong procedural, tayo ay nagsasagawa ng isang gawain at may sinusunod tayong mga hakbang, pamamaraan, o proseso. Pag sinabi nating tekstong procedural, meron tayong mga gabay o manual na maaaring basahin upang maisagawa natin ang isang gawain. Lalong-lalo na sa mga pagluluto, paggawa ng isang gawain, tulad halimbawa ng D I Y, do it yourself. Sa pamamagitan ng mga hakbang, pamamaraan, proseso, gabay, manual, maaari nating maisagawa ang isang gawain nang masabi nating epektibo o may kahusayan. Kaya pag sinabi nating tekstong procedural, tayo ay nagsasagawa ng isang procedure sa pagsasagawa ng isang gawain o ng isang masabi nating proyekto. Okay, meron na tayong mga bahagyang kaalaman tungkol sa tekstong procedural. Ngayon naman ay talakayin na natin kung ano nga ba ang tekstong procedural. Pag sinabi nating tekstong procedural, may mga gawain tayong ginagawa na kailangan ng gabay para maisagawa ng maayos. Kung walang mga hakbang, maaaring maging masama ang kalalabasan ng ating mga proyektong gagawin. Dito papasok ang tinatawag nating tekstong procedural. Halina't alamin ang gamit ng tekstong procedural at matutong gumawa ng sariling procedure. Ano ang tekstong procedural? Ang tekstong procedural ay isang uri ng teksto na nagbibigay ng impormasyon kung paano isagawa ang isang bagay o gawain. Sa tekstong ito, pinapakita ang mga impormasyon sa chronological na paraan o mayroong sinusunod na pagkakasunod-sunod.
Ang layunin ng tekstong procedural ay magbigay ng panuto sa mambabasa para maisagawa ng maayos ang isang gawain. Kapag sinabi nating tekstong procedural, ito ay mula sa salitang procedure. Ito yung pagsasagawa ng isang bagay o gawain sa pamamagitan ng mga hakbang, mga pamamaraan o proseso na dapat nating sundin. Sa tekstong procedural ay meron tayong mga panuto na maaaring maisagawa ng maayos sa pagsasagawa ng isang gawain. Ang tekstong procedural ay laging nakasulat sa ikatlong panauhan, third person point of view. Ang isang tekstong procedural ay parang mga manual na nagtataglay ng kaalaman na kailangan para sa isang gawain. Nakasaad din dito ang naaayon na pagkakasunod-sunod ng mga gawain. Bukod dito, iba-iba rin ang itsura ng mga ito. Nakatutulong ang mga tekstong procedural sa mga tao sa tamang paggawa ng mga bagay-bagay at sa pag-organisa ng mga gawain upang ito ay magamit ng maayos. Ang tekstong procedural ay nasa ikatlong panauhan. Siyempre, ang tekstong procedural ay may mga manual na dapat basahin at dapat sundin para maisagawa ang gawain. Gayun din, ang tekstong procedural ay naaayon sa pagkakasunod-sunod ng mga gawain. Nakatutulong din ang tekstong procedural sa mga tao para sa pagsasagawa at maging organisado ang mga gawain na kanilang isasagawa at dapat ito ay maisagawa ng maayos. Meron tayong iba't ibang uri ng tekstong procedural. Una, paraan ng pagluluto o recipes. Pinakakaraniwang uri ng tekstong procedural. Ito ay nagbibigay ng panuto sa mambabasa kung paano magluto. Sa paraan ng pagluluto, kailangan ay malinaw ang pagkakagawa ng mga pangungusap at maaaring ito ay magpakita rin ng mga larawan. Ikalawa ay ang panuto o instructions. Ito ay nagagabay sa mga mambabasa kung paano maisagawa o likhain ang isang bagay. Sa uri ng tekstong procedural sa paraan ng pagluluto o recipe, ito ay maaaring pinakakaraniwan lamang na uri ng tekstong procedural. Sa pamamagitan ng recipe ay maisasagawa natin ang mga hakbang sa pagluluto ng isang menu, sa pagluluto ng ulam, sa pagluluto ng kung anumang mga pagkain. At syempre, sa pamamagitan ng panuto ay maisasagawa natin ng hakbang sa bawat hakbang kung paano nga ba lilikhain ang isang bagay, kung paano nga lulutuin ang isang ulam.
Ikatlo, panuntunan sa mga laro o rules for games. Nagbibigay sa mga manlalaro ng gabay na dapat nilang sundin. Ikaapat, manual. Nagbibigay ng kaalaman kung paano gamitin, paganahin at patakbuhin ang isang bagay. Karaniwang nakikita sa mga bagay na may kuryente tulad ng computers, machines at appliances. Sa panuntunan sa mga laro, rules for games, ang bawat laro ay may mga panuntunan, ang bawat laro ay may mga tuntuning sinusunod na dapat itong sundin ng mga manlalaro o ng mga player. Sa manual naman, naglalaman ito ng mga kung paano isasagawa, kung paano nga ba ang papaganahin ang isang particular na bagay. Like for example, o halimbawa na lamang yung remote control. Siyempre, para magamit natin ang remote control, kailangan nating basahin ang manual kung paano ililipat ang channel, palalakasin ang volume, kung paano yung paghahanap ng mga channel at iba pa. Ikalima, mga eksperimento. Sa mga eksperimento, tumutuklas tayo ng mga bagay na hindi pa natin alam. Karaniwang nagsasagawa ng eksperimento sa siyensya, kaya naman kailangang maisulat ito sa madaling intindihin na wika para matiyak ang kaligtasan ng magsasagawa ng gawain. Ika-anim, pagbibigay ng direksyon. Mahalagang magbigay tayo ng malinaw na direksyon para makarating sa nais na destinasyon ang ating ginagabayan. Sa mga eksperimento, syempre kailangan ng kaligtasan sa mga eksperimento. Kailangan nating sundin yung mga hakbang o proseso sa ating mga ine-eksperimento, partikular na sa agham o siyensya. Susundin natin ang mga dapat na nilalaman nito, yung mga dapat nating mga, mga bagay o yung mga sangkap na dapat ay meron ito. Ayan, kailangan tamang timpla ng mga sangkap para sa eksperimento. Kasi kung ito ay lalagpas dun sa, sa tinadhana na kung gaano karami o kakaunti, maaaring yung eksperimento mo ay maaaring sumabog. Kaya kailangan tamang-tama ang sukat, ang sangkap ng ating mga eksperimento o eksperimentuhin. Sa pagbibigay naman ng direksyon o panuto, syempre, kapag meron tayong gabay, kapag meron tayong direksyon, ay maisasagawa natin ang isang gawain sa tamang destinasyon nito o sa tamang kung saan ito makikita. Kaya sa pagbibigay ng direksyon, nagbibigay tayo ng lokasyon sa isang lugar o particular na lugar.
Halimbawa ng tekstong procedural, recipe ng spaghetti, recipe ng adobong manok, paano magluto ng fried chicken, paano gumawa ng silya, paano patakbuhin ang kotse, paano gumawa ng D I Y, do-it-yourself explosion box, paano maghanda ng chicken o ng chicken buffet. Ito ay mga halimbawa lamang ng tekstong procedural na tungkol sa recipe o tungkol sa pagsasagawa ng isang gawain gamit ang manual o gabay o pagbibigay ng direksyon. Iba pang halimbawa ng tekstong procedural: pagluluto, pagbubuo ng isang laruan, pagbubuo ng D I Y furniture, pagsunod sa paghanap ng channel ng bagong T V, pagkukumpuni ng mga appliances. Ito ay halimbawa rin ng pag-, pagsunod sa panuto, pagsasagawa ng isang gawain, ng mga hakbang o proseso, paggamit ng recipe, paggamit ng kung ano man yung nasa manual, pagsunod sa manual. Meron tayong apat na pangunahing bahagi ng tekstong procedural. Ang tekstong procedural ay nahati sa apat na pangunahing bahagi at ito ay ang mga sumusunod. Una, layunin. Ang nais mong maisagawa pagkatapos ng gawain, tinutukoy rin nito ang dapat maging resulta ng susunding procedure. Ang layunin ay laging sumasagot sa tanong na paano. Ikalawa, mga kagamitan o sangkap. Dito papasok ang mga kagamitan na dapat gamitin para maisakatuparan ang gawain. Sa recipe, kailangan mong ilista ang lahat ng sangkap upang maihanda ng mambabasa ang kanilang ilalahok sa iluluto. Sa layunin pa lamang, ano yung naisin, ano yung mga gusto mong maisakatuparan sa pagsasagawa ng isang gawain. Siyempre, kapag sinabi nating layunin, ito yung pinaka-target natin na magiging resulta ng ating pagsasagawa ng isang gawain at sumasagot ito sa tanong na paano. Ibig sabihin, ito'y sumasagot or sa paraan. Sa mga kagamitan naman o sangkap, kung walang mga kagamitan o materyales o mga sangkap o mga lahok, ay hindi maaaring maisakatuparan ng gawain. Halimbawa na lamang sa pagluluto ng isang ulam gamit ang recipe. Ito yung magiging guidebook mo para sa pagluluto ng isang menu or ulam. Kung walang mga sangkap, kung walang mga lahok, hindi maaaring mailuto ang isang particular na ulam.
Ikatlo ay ang hakbang or steps, or metodo o method, ang serye o pagkakasunod-sunod ng procedure. Ikaapat ay ang konklusyon or evaluasyon. Sa tekstong procedural, ang konklusyon ay nagbibigay ng gabay sa mga mambabasa kung sa paanong paraan nila maisasakatuparang mabuti ang isang procedure. Sa mga hakbang pa lang or steps or metodo o method, ito yung mga serye ng pagkakasunod-sunod ng procedure. Dapat nating sundin ang mga pamamaraan o proseso o ng mga metodo sa pagsasagawa ng isang gawain. Ikaapat ay ang konklusyon o evaluasyon. Siyempre, sa konklusyon o evaluasyon, ito yung magbibigay ng gabay sa mga mambabasa sa paanong paraan nila maisasakatuparang mabuti ang isang procedure. Kailangan natin evaluate, kailangan natin na magkaroon ng evaluasyon sa mga resulta ng ating isinagawang gawain. Like for example, kapag ikaw ay magluluto ng isang particular na ulam sa na, na nakapaloob sa recipe, pwede mo siyang ipatikim. Siyempre, meron tayong mga tinatawag na mga rubric, yung pamantayan sa pagmamarka, para ma-evaluate yun. Siyempre, merong datos, may mga numero. Kung ito ay napakasarap, masarap, medyo masarap, o hindi masarap. Meron tayong gagamiting mga rubric o pamantayan sa pagmamarka. Yun yung magiging bahagi ng evaluasyon. Ang karaniwang pagkakaayos o pagkakabuo ng tekstong procedural. Ito yung pinakapadron o pattern. Una, ang pamagat. Ang nagbibigay ng ideya sa mga mambabasa kung anong bagay ang gagawin o isasakatuparan. Ikalawa ay section. Ang pagkakabukod ng nilalaman ng procedure. Mahalaga ang section upang hindi magkaroon ng kalituhan ang mambabasa. Kaya sa pamagat pa lamang ay magkakaroon na tayo ng ideya o kaisipan sa mga bagay na gagawin natin or isasakatuparan, makikita yon sa bahagi ng pamagat. At sa ikalawa naman yung section, anong pagkakabukod-bukod ng nilalaman na makikita sa procedure. Mahalaga yung section upang hindi malito ang mga mambabasa. Ikatlo ay ang subheading. Kung mayroon ng section, dapat ito ay binibigyan din ng pamagat na magsasabi kung anong parte o bahagi iyon ng procedure. Ikaapat ay mga larawan or visuals. Mahalaga ang larawan sapagkat may mga bagay na mahirap ipaintindi o ipaunawa gamit lamang ang mga salita. Sa subheading pa lang, kung meron ng section, dapat meron din itong pamagat Dapat makikita rin ito sa bahagi ng procedure. Sa mga larawan naman o visual, syempre, makikita natin, halimbawa, nakapagluto ka na ng adobong manok. Kailangan may mga larawan ito para makita natin or para ipaunawa o ipa-, ipaintindi natin gamit lamang yung mga salita mula sa larawan. Mga dapat isaalang-alang sa pagbubuo ng tekstong procedural. Una, ilarawan ng malinaw ang mga dapat isakatuparan, magbigay ng detalyadong deskripsyon. Ikalawa, gumamit ng tiyak na wika at mga salita. Ikatlo, ilista ang lahat ng gagamitin. Sa mga dapat isaalang-alang sa pagbuo ng tekstong procedural, dapat lamang na pwede nating ilarawan, i-describe ng malinaw ang mga dapat isakatuparan. Siyempre, magbibigay tayo ng kabuang detalye ng bawat ng description. Gagamit rin tayo ng mga tiyak na wika. Pag sinabing tiyak na wika, yung karaniwan lamang, yung payak na salita, yung karaniwang mga salita na maaring maunawaan ng mga mambabasa o ng mga tagapakinig. Ililista natin lahat ng ating mga gagamiting mga materyales o sangkap para sa pagsasagawa ng isang gawain. Halimbawa, pagluluto ng egg souffle. Ano nga ba yung egg souffle? Una, kumuha ng dalawang bowl na pwede pang lagyan ng itlog. Pangalawa, kumuha ng dalawang itlog. Pangatlo, paghiwalayin ang yelo o dilaw at puti ng mga itlog. Dito sa pagluluto ng egg souffle, ibig sabihin lamang magsasagawa tayo nito para sa paghahanda ng isang menu. Siyempre, nandyan yung mga materyales o kagamitan. Gamit tayo ng tasa o bowl, gagamit tayo o kukuha tayo ng mga itlog, pero paghihiwalayin natin yung dilaw at sa puting itlog na bahagi nito. Ang puti ay ilagay sa isang bowl at ang yelo o dilaw ay ilagay sa isa pa. Lagyan ng isang kutsarang kalamay ang puti ng itlog at haluin hanggang maging whipped cream like ang mukha nito. Lagyan ng asin ang yelo o dilaw ng itlog at haluin rin. Ayan, sa pagsasagawa nito ay madali lamang sa pamamagitan ng mga proseso o kung ano yung hakbang o pamamaraan. Siyempre, kailangan nating sundin ang mga hakbang na ito sa pagsasagawa ng egg souffle.
Ihalo ang yelo o dilaw na timpla sa puti ng itlog. Lagyan ng butter ang mainit na frying pan. Ilagay ang hinalong itlog sa low-medium heat. Hintayin maluto. Sa pagluluto ng egg souffle, masabi natin na napakadali lamang itong isagawa sa pamamagitan ng paghahalo, sa pamamagitan ng pagsunod sa mga proseso o mga hakbang o procedure, at syempre, isasagawa natin ito batay sa procedure. Para sa inyong individual na gawain, una, umisip ng isang gawain o anumang pinagkakabalan, pinagkakaabalahan niyong gawin kung saan kayo busy. Ikalawa, sumulat ng isang tekstong procedural sa naisip niyong gawain. Ikatlo, ibata ito sa apat na pangunahing bahagi ng tekstong procedural. Iisip kayo ng isang gawain na maaring pinagkakaabalahan niyong gawin. Siyempre, ito ay batay sa tekstong procedural na dapat ay alam natin yung bawat bahagi ng tekstong ito. Kasi yung isasagawa nyo, ilalapat niyo yung mga natutuhan ninyo sa tekstong procedural sa mga bahagi nito sa pagsasagawa ng isang gawain. At syempre, may apat na pangunahing bahagi ng tekstong procedural na dapat natin sundin para sa pagsasagawa nito. Ikaapat, huwag kalilimutang maglagay ng mga larawan habang isinasagawa ang gawain bilang patunay ng inyong pagsasagawa ng tekstong procedural. Ikalima, sundin ang mga dapat isaalang-alang sa pagbuo ng tekstong procedural. Ika-anim, maaaring gawin ito sa M S Word o M S PowerPoint. Ibig sabihin lamang, habang nagsasagawa kayo ng inyong gawain, dapat ay meron kayong mga larawan o pictures para, para maging patunay na isinasagawa niyo nga ang gawain na ito batay sa tekstong procedural. At syempre, susundin natin yung mga dapat isaalang-alang sa pagbuo nito. Maaari niyong gamitin sa pagsasagawa nito, maaari niyong i-encode ito sa M S Word o kaya naman ay sa M S PowerPoint. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig hanggang, hanggang sa muli kawika. Paalam, God bless, at mag-ingat.